Sa katahimikan matapos ang malaking baha na ipinadala ng Lord, nagsimula ang bagong kabanata ng sangkatauhan sa gitna ng kalinisan ng bagong lupa at ng hangin na may dalang pag-asa. Nakatayo si Noah kasama ang kanyang tatlong anak, Shem, Ham, at Japhet. Sila ang mga tagapagmana ng mundo, mga unang tao sa bagong simula ng sangkatauhan. Ngunit sa ilalim ng biyayang ito, may mga lihim na pagsubok na nakalaan. Ang bawat isa sa kanila ay haharap sa tukso ng puso. Kung mananatili bang may takot sa Lord, kung igagalang ba ang itinakdang autoridad, o kung mahuhulog sa kasalanan ng kahihiyan at pagmamataas. Sa tatlong anak na ito makikita ang tatlong mukha ng pagkatao, ang tapat, ang mapagmataas, at ang mapagpakumbaba. At mula sa kanilang mga landas, huhubog ang Lord ng mga lahing magdadala ng kanyang pangalan sa buong mundo. Si Shem ang panganay na anak ni Noah, at isa sa tatlong nakaligtas sa malaking baha na ipinadala ng Lord upang linisin ang mundo. Siya ay kilala bilang isang taong may paggalang, marunong gumalang sa magulang, at may takot sa Lord. Mula sa kanyang lahi nagmula ang mga makadiyos na tao, kabilang sina Abraham, Isaac, at Jacob. Nang malasing si Noah at mahubaran sa kanyang tolda, si Shem, kasama si Japhet, ay nagtakip ng balabal at lumakad patalikod upang takpan ang kahubaran ng kanilang ama bilang tanda ng respeto at dangal. Dahil dito pinagpala siya ni Noah at sinabi, purihin ang Lord ang Diyos ni Shem. Ang kanyang buhay ay patunay na ang pagpapala ng Lord ay napupunta sa mga taong marunong gumalang, marunong magtakip ng dangal ng iba, at tapat sa kanyang kalooban. Sa kababaang loob ni Shem itinayo ng Lord ang lahi na magiging daluyan ng kanyang pangako, ang mga taong kikilalanin siya bilang tunay na Diyos. Si Ham ay isa sa tatlong anak ni Noah, ngunit naiiba sa kanyang mga kapatid dahil sa isang pangyayaring nagbago sa kanyang kapalaran at sa lahi ng kanyang anak.
Nang malasing si Noah at mahubaran sa loob ng kanyang tolda, nakita ito ni Ham at sa halip na igalang o takpan ang kanyang ama, ipinagsabi pa niya ito sa kanyang mga kapatid. Ang ginawa niyang iyon ay nagpakita ng kawalan ng respeto at kahihiyan sa harap ng Lord, sapagkat sa halip na takpan ang kahinaan ay kanyang ipinamalita. Nang magising si Noah at malaman ang nangyari, sinabi niya, "Sumpain si Canaan, anak ni Ham, bilang bunga ng kawalan ng paggalang ng ama." Mula noon, ang lahi ni Ham ay naging sagisag ng mga taong hindi marunong igalang ang utos ng Lord. Ang kwento ni Ham ay paalala na ang kasalanan ng kawalang galang at panunuya ay may mabigat na bunga. Maaaring umabot pa sa mga susunod na henerasyon. Kaya tayo ay tinuturuan ng Lord na mamuhay ng may takot sa Kanya, may paggalang sa ating mga magulang at may malasakit sa kapwa, sapagkat ang sinumang magpakumbaba ay pagpapalain, ngunit ang mapagmataas ay ibababa ng Lord. Si Japhet ang isa sa tatlong anak ni Noah, at siya ay kilala sa kanyang kababaang loob at paggalang, lalo na sa pangyayaring may kinalaman sa kanilang ama. Nang marinig niyang nahubaran si Noah, hindi siya nakisama sa panlilibak ni Ham, kundi sumama kay Shem upang takpan ang kahubaran ng kanilang ama. Lumakad silang patalikod at may paggalang na ibinalik ang dangal ng kanilang magulang. Dahil dito pinagpala rin siya ng Lord sa pamamagitan ng mga salita ni Noah na nagsabing, "Palalawakin ng Diyos si Japhet at siya'y tatahan sa mga tolda ni Shem." Ang pangalan niyang Japhet ay nangangahulugang paglawak. At totoo ngang pinalawak ng Lord ang kanyang mga lahi na kumalat sa iba't ibang bansa. Ang buhay ni Japhet ay paalala na ang paggalang at kababaang loob ay nagbubunga ng pagpapala at tagumpay, at ang mga taong marunong sumunod sa kalooban ng Lord ay siya mismong pinalalawak, pinagtatagumpay at pinapapanatag sa kanyang presensya. Mula sa buhay ni Shem, Ham at Japhet, ipinapaalala ng Lord na kahit galing tayo sa iisang pinagmulan, magkakaiba ang direksyon ng ating puso, at dito sinusukat ang tunay na pagkatao.
Si Shem ay larawan ng taong marunong gumalang at sumunod sa kalooban ng Lord, kaya't sa kanya dumaloy ang lahi ng mga tapat. Si Ham naman ay paalala ng kahihiyan na dulot ng kawalan ng respeto at pagsuway, na kahit maliit na pagkukulang ay maaaring magbunga ng sumpa. At si Japhet ang nagpapakita ng pagpapala ng mga mapagpakumbaba, yaong marunong makisama, marunong tumulong, at may pusong marunong magbigay galang. Sa kanilang tatlo, tinuturuan tayo ng Lord na ang tunay na pamana ay hindi dugo o lahi, kundi ang puso na marunong magpasakop sa Kanya, gumalang sa magulang at manatiling tapat sa gitna ng bagong simula. Ang biyaya ng Lord ay laging bukas, ngunit sa atin nakasalalay kung pipiliin nating mabuhay sa pagpapala o sa kahihiyan. Bilang mga tagasunod ng Lord, tinatawag tayong tularan ang kababaang loob ni Shem, iwasan ang kamalian ni Ham, at sundan ang pagiging mapagkalinga ni Japhet. Ang ating tungkulin ay maging ilaw ng respeto at dangal sa bawat tahanan, marunong gumalang sa magulang, at marunong tumayo sa katotohanan kahit tahimik ang karamihan. Dapat nating bantayan ang ating mga mata, isip at puso laban sa kayabangan at panunuya, sapagkat dito nagsisimula ang kahihiyan. Tulad ni Shem at Japhet na tinakpan ang kahubaran ng kanilang ama, tinuturuan tayo ng Lord na huwag palakihin ang kahinaan ng iba kundi takpan ito ng pag-ibig at pag-unawa. Sa bawat bagong simula ng buhay, tungkulin natin na mamuhay ng may galang, may takot sa Lord, at may pusong handang tumulong upang maging pagpapala sa mga susunod na henerasyon. Sa pagtatapos ng kwento ni Shem, Ham at Japhet, makikita natin na kahit matapos ang baha at magsimula muli ang mundo, hindi pa rin nawawala ang pagsubok sa puso ng tao. Ang Lord ay tapat na nagbigay ng panibagong pagkakataon sa sangkatauhan, isang bagong lupa, bagong simula at bagong pag-asa. Ngunit ipinakita rin niya na ang tunay na pagbabago ay hindi lang nasa paligid, kundi sa loob ng ating puso. Tulad ng tatlong anak ni Noah, bawat isa sa atin ay may pagpipilian, mamuhay sa pagpapala o sa kahihiyan, sa pagsunod o sa pagmamataas.
Sa huli, ang tunay na tagapagmana ng bagong mundo ay hindi ang may kapangyarihan o karunungan, kundi ang may pusong marunong magpasakop sa Lord, gumalang sa magulang at magtanim ng kabutihan sa mga susunod na salinlahi. Sapagkat sa bawat bagong umaga binibigyan tayo ng Lord ng pagkakataong baguhin ang ating direksyon at piliing mamuhay sa kanyang liwanag. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe.
that we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.